Magandang araw sa inyong lahat. Siguradong karamihan sa ating mga O F W ay gusto nga kumita ng extra bukod nga sa sinasahod natin sa ating mga employer. Pero itong nakaraang araw nga ay may isang kababayan nating nagbahagi ng kanyang istorya kay Kabong Concha at hindi nga maganda ang naging experience nito. Ito nga ay may kinalaman sa part-time na kung saan nakuha nga lang ito ni Kabayan online. Pero syempre, bago natin pag-usapan ang bagay na ito, ay bibigyan ko muna kayo ng isang pampagood vibes kung saan may isa nga tayong kababayan sa social media at ito nga si Kabayan ay nagtatrabaho sa loob ng bahay kung saan nagsashare nga ito ng mga content na medyo may pagka-comedy at pagkawiti, pero aminin natin, lalo na sa mga kababayan natin nagtatrabaho sa loob ng mga bahay, na kadalasan ay na-encounter nga nila ang ganitong klaseng mga problema. Panuorin natin ang videong ito ni Kabayan.
Amo mong sinabihan ka ng tinuturing ka namin bilang pamilya. Utot niyo. Sige, di na ako maglilinis bukas. Di na ako mamamalansya. Di na rin ako maglalaba. Magbanding-banding na lang tayo sa sala. Manood tayo T V. Family tayo. Family.
Ibig sabihin dito ni Kabayan, walang pamipamilya pagdating sa trabaho. Siyempre, ibang mga, ka, mga ibang employer sinasabi na pamilya ang turing. Pero hindi naman ibig sabihin na literal na pamilya na ganito na ang gagawin sa sinasabi ni Kabayan. So ito nga po ay joke lang ha. So ito pa nga yung isa sa mga video ni Kabayan.
Yung amo ko, ba't daw naubos na yung mga sabon panlaba? Powder, dishwashing liquid, mga panlinis. Kinain ko. Kinain ko yung powder. Gugutom kasi ako eh.
<coughs> Ganyan ba mga amo nyo?
Yung dishwashing liquid, ininom ko. Uhaw na uhaw kasi ako kaya naubos.
<laughs>
Oo, ininom ko tapos kinain ko yung, yung ano yung powder. Pinanghilod-hilod ko yun. Baka pumuti ako baka sakali. Kaya naubos siya. Sensya na.
Na-experience nyo rin ba yan mga kabayan? Yung mga employer nyo na nagtatanong bakit naubos yung mga ganitong gamit sa bahay. So syempre, para nga naman kesa makasagot si Kabayan sa kanyang mga employer at magkaroon sila ng misunderstanding, ay dinaan na nga lang niya ito sa isang paggawa ng content para makapagbigay ng good vibes sa mga kapwa nito domestic helper. At dumako na nga tayo dito sa sinasabi nating problema na kinasangkutan ng ilan nating mga kababayan sa Saudi Arabia.
Lalo na't marami sa ating mga kababayan ang gustong kumita ng extra at sa paghangad nga ng ilan nating kababayan na mas lumaki ang kita ay parang nahulog nga sila sa isang patibong. At kung ano itong sinasabi nating patibong, pakinggan natin ang istorya nitong si Kabayan.
Ano ho yun eh, ah, yung apps po na ano, Binance at, yung Binance at saka O K O K po, na
Okay, uh, O K X po yun na O K X parang O K X tsaka Binance. So ito po is uh, cryptocurrency.
nagre-receive po at saka nagsisend ng pera. Yun na lang ho yung i-details nyo. Sideline siya dito, nagagamit ng mga bangko sa, sa Saudi Arabia na nagsisend at saka nagre-receive ng money.
Magkano ang pera ang, ginagag ang, ang ginagamit?
Diyos ko, Diyos ko po, sobrang laki po kabong. Uh, minsan po nagtatransact kami sa isang bangko, five thousand S A R po. Tapos one hundred daily po kasi yung ano nun kabong eh, yung salary namin one hundred S A R, din maliban yun sa percent ng napapadala namin na pera. Gusto, sobrang dami po namin
So imagine guys, yung pinangako sa kanilang sahod sa bawat transaksyon na gagawin nila, yung minimum na one hundred Saudi Riyal plus may percentage pa raw silang makukuha sa bawat transaksyon na ginagawa nila. Imagine kung gaano kalaki yung mga transaksyon na ginagawa nila. Yung nabanggit ito si Kabayan, five thousand Saudi Riyal. Pakinggan natin kung ano pa yung nangyari.
kabong, kaya gusto ko sanang mag-warning sa iba kasi pinagbabawal pa po kasi po, uh, yun na, hindi pa bali, hindi pa alam kung saan yung reklamo sa akin, kung saan po siya, hanggang saan po siya. Kaya ay, pati nga pamilya ko, hindi ko muna sinabihan kasi pinagbabawal pa kasi ng amo ko.
Pwede ako mag-check warning. Okay? Walang problema.
Sige po. O,
So, nirecord ko yung ating pag-uusap. Hindi kayo makilala.
ah, sige, sige po. Wala pong problema. Yung akin ho kasi, para malaman din ng iba kasi, Diyos ko, katulad sa akin, malapit na po akong umuwi.
O sige ate, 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 ikwento mo yung, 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 yung ano, para ma- ma- malaman ng tao yung nangyari sa'yo.
Po? Po, po.
Sige.
Uh, may nag-post na sinong gusto ng sideline, ang kailangan lang is Absher po at saka Nafat. Yun, eh may Absher naman ako at Nafat po.
Okay?
So sumali ako. Yun nga, pina-install kami ng eh, pina-install kami ng Binance, pina-install kami ng O K O K, then Telegram kasi doon sa Telegram po yung ano, yung workshop.
Okay?
Ngayon ka po, after ng one month kong pagtatrabaho, then halos po ng bangko ko is block na po. Yun, after one month kong pagtatrabaho, may nagtawag na sa amo ko, pulis. Yun, pinapunta po kami ng pulis. Hindi po muna ako makakalabas ng Saudi hanggat hindi po matatapos yung reklamo sa akin. Kasi nireport na po ng fraud.
Sino ro, sino ro ang nagreklamo?
Po?
Sino nga, sino ang nagreklamo sa'yo?
Yung ano po, isang merchant po nakatransaction ko sa ano po, pag-change ng dollar.
Magkano ang halaga?
five thousand po, sir.
Katagal mo ginagawa yan?
Ano po, nag-start po ako ng, apply po ako August eight, pero nag-start ako August seventeen, natapos akong mag-work kasi nung nalaman ko parang hindi siya maganda, ah, September seventeen po. Pero hindi ho yun talaga tuloy-tuloy yung work. Ano po siya, ah, sa isang linggo minsan apat or ganun.
So paano mo, paano mo ginagawa yung trabaho na yun? Meron, meron kang trabaho sa bahay.
Ano po, pag wala naman po, mag, magsasabi din naman kasi ho yung, yung madam-madam po, magsasabi naman na pag hindi kayo bakante, magsabi kayo. Opo, online po lahat.
Sino-sino mga na makatransak mo?
Ano lang ho, yung mga may, may emergent po na natatransak namin, yung iba parang mga Egyptian, meron din hong Saudian. Kaya nga nung unang pag-apply ko, as in, akala ko okay lang po. Kasi may nakakantransak kaming ano eh, ah, taga-Saudi, taga-Saudi lang po.
Yun ang nangyari sa'yo, hindi ka makakawa-, makakauwi.
Ko, hindi po, grabe, hindi. Malapit na po yung uwi ko, pero hindi ako makakauwi kasi yun yung advice sa amin ng ano, ng police.
Ayan. Si mga tao, mga nakikinig ng, ah, ng, ng, ng isang, isang O F W na, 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 na mayroong problema siya ngayon. Hindi po siya, ah, siya po ay hindi makauwi dahil sa kanyang problema may involving ng pera. May mga tra-, mga, mga ka-, katransaksyon siya sa bangko. Hindi ko alam kung, kung ano to, pero doon sa mga nakakaalam ito, alam niyo na po kung ano yung po sinasabi na, ah, sideline. Kaya mag-ingat po mga kababayan ko. Nako, basta-basta, katulad na nangyari kay kababayan, kay kababayan na hindi na makauwi ng Pilipinas dahil sa problema. Ate, ang uh, advice ko sa iyo, pumunta ka ng Philippine Consulate ng, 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 uh, ng M W O sa Jeddah at pumat-, at, uh, matanong ka kung, kung ano ang, ang pwede nilang itulong sa iyo.
Po? Opo. Sige po.
Okay?
Salamat po. Salamat po, Kabong.
O sige, salamat sa Senator. Ipapa-, ipopost ko ito pati ha.
Sige.
Mm, okay.
Okay. Napakabigat na ang kinakaharap nitong si Kabayan. Sa mga hindi nakakagets kung ano itong naging problema ngayon nito si Kabayan, ang issue dito ay may kinalaman sa money laundering. Okay? So ipaliwanag natin. Ang nangyari dito, kinontak itong si Kabayan, marami kasi sila eh, sinasabi niya hindi lang naman siya eh, marami sila. So, sa nakilala nila sa online na sinasabing nagte-training sila sa Telegram, doon tinuturo sa kanila kung ano ang gagawin. Unang-una, pinag-download sila ng Binance. Pangalawa, pinag-download sila ng uh, O X or O K X kasi doon pwede mag-transfer ng mga crypto. Okay? Or yung mga gagawin nilang online transaction.
Anong naging issue dito? Kahit naman akala ni Kabayan ay legal yung ginagawa niyang transaction kasi nga ang pangako ay magkakaroon sila ng sahod na one hundred Saudi Riyal at bukod pa doon, sa, depende sa transaction, may papasok pang percentage sa kanila. Pero kung iisipin natin, yung nabanggit ni Kabayan na transaction na ginagawa nila, ang pinag-uusapan dito kada nag-o-online sila Kabayan, may pumapasok na five thousand Saudi Riyal. Magkano ang five thousand Saudi Riyal? seventy-eight thousand pesos. Okay. Bakit nagka-problema? Unang-una, hiningan sila ng requirements. Kailangan Absher at saka Naf-, Nafath ba yung tawag doon? So, sa dalawang application niyan sa Saudi, andyan yung mga information ng isang O F W or kahit sinong taong nasa loob ng Saudi Arabia. Ngayon, nakaregistered na sila doon, naka-enroll sila doon, sa bawat transaction na ginagawa nila or pakikipag-transact nila na kahit hindi nila nakaharap yung tao or kilala yung tao, sa bawat transaction, automatic nag-a-appear doon yung kanilang information. So ngayon, bakit na-hold ang bank account nitong sila Kabayan? Kasi alam ng bangko kung magkano lamang ang pumapasok na pera or sahod ng isang tao nagtatransact dito at para may something na bakit ganun kalalaki yung pumapasok or dumadaan sa account or ginagawang transaction ng mga taong to na tinatawag nilang sideline. Imagine, sa simpleng explanation, sa isang domestic helper, let's say, di ko alam yung mga range ng sahod ng domestic helper. Ah. So let's say sabihin natin sumasahod ka ng twenty thousand pesos a month. Okay? And then, bigla-bigla na lang may pumapasok na seventy-eight thousand sa account mo or more. So, pinag-uusapan kasi rito, sabi ni Kabayan, hindi lang siya isang araw or dalawang or tatlong araw, isang buwan halos niyang ginagawa itong ganitong klaseng sideline. So, na-detect ng bangko na may pumapasok sa kanyang account under her name na more than sa kanyang salary. Siyempre, lahat yan, automated yan, yung system ng bangko, nadidetect lahat yan kasi nga, hiningan sila ng, ah, requirements na Absher at Nafath na nakikita doon yung information nila. Akala nila Kabayan na yung kanilang pagsubmit ng, ah, Absher tsaka ng Nafath ay wala lang yun. Basta simple lang na requirements yun. Ang hindi nila alam, sa bawat transaction na ginagawa nila, nagre-reflect doon yung mga information nila. Kaya naman, nung nagkaroon ng signal ang bangko Okay, sa mga ganitong kalalaking transaksyon at nakita ang gumagawa ng transaksyon ito ay katulad nila kabayan na ang sahod nga ay mas mababa dun sa mga pumapasok o ginagawa nilang transaksyon, doon na nagka-problema. Doon na pumasok ang money laundering. Kaya itong sila kabayan ay may kaso at hindi nga sila basta-basta makakalabas ng Saudi Arabia hanggat hindi sila nananagot sa ganitong klaseng kasalanan. Nakakaawa kasi ang hangad lang nito sila kabayan ay kumita ng extra. Pero babala sa ating mga kababayan, mag-ingat po tayo, lalong-lalo na sa mga ganitong klaseng pangako na masyadong malaki yung ino-offer na sahod. Okay? Isipin po natin lahat po ng mga instant money, okay, mga easy money, or tinatawag natin na too good to be true. Wag na wag po tayong masisilaw, makontento po tayo kung ano yung sahod natin at lalong-lalo na kung hindi natin alam ang pinapasok natin ay mag-isip-isip tayo. Dahil dyan po tayo nayayari ng mga mapagsamantala, lalong-lalo na yung mga matatalino sa ganitong bagay at ang tinatarget nila rito yung mga walang idea or walang masyadong kaalaman sa ganitong bagay. Kaya naman yung iba, pag nakasahod at nakasahod ng sunod-sunod, nawili or iisipin na oh, maganda. Pero ang hindi nila alam, nilalagay na nila ang kanilang mga sarili sa alanganin. So babala po mga kababayan, wag na wag po natin gagawin ito. Kung nag-online tayo at may nag-offer sa atin ng ganitong klaseng sideline na nangangako ng malaking sahod, magdalawang isip na po tayo. Wag na wag po nating hayaan na matulad tayo rito kay Kabayan na ito nga ngayon ang sitwasyon ni Kabayan. Hindi siya makakauwi ng Pilipinas. At yung kaso, hindi natin alam kung ano ang magiging parusa sa ganitong klaseng kasalanan, lalong-lalo na sa Saudi Arabia. Kaya naman mga kabayan, mag-iingat po lagi tayo at maging matalino, huwag basta-basta maniniwala sa mga gandang pangako. At kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga viral video na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.